Ngayon mga paps, bibigyan ko naman kayo ng idea sa mga rules sa pagdadrive ng isang automatic. Pwede nyo itong i-share sa mga new driver, mag-aaral pa lang mag-drive ng isang automatic. Sa pag-start ng isang automatic, kung di push start yan, most of the time, required kayong apakan ang preno bago nyo i-press yung push start. Sa mga disusi naman, yung iba, hindi naman kailangan apakan yung preno. Pero pwede nyo pa rin apakan yung preno pag in-start nyo yan. Then, yon. Every time na kayo ay mag-on or magpapatay ng isang automatic na kotse, siguraduhin ninyo na nakalagay siya sa park. Okay? At naka-proper engage ang inyong handbrake. Then, pag kayo ay lilipat-lipat sa park, reverse, and drive, siguraduhin ninyo na naka-full stop ang inyong sasakyan. Okay? So, hindi dapat tumatakbo yung sasakyan natin pag ini-engage natin tong reverse or drive or park. Okay? Pero, from drive to neutral o reverse to neutral, okay naman kahit tumatakbo. Pero syempre, hindi pa rin recommended. Then, pag kayo naman ay magsiswitch sa lower gear o sa low gear ng inyong automatic transmission like ito, manual mode, kailangan nasa control speed kayo o sana hindi mabilis yung takbo ninyo. Kung yan naman ay yung merong D three o D two or L or B, make sure na i-match ninyo yung speed ninyo dun sa low gear na ipapasok ninyo. Then, kung kayo ay magpaparada sa isang inclined na location, better na idaan nyo muna sa neutral, i-engage ninyo ng maayos yung inyong handbrake bago nyo ilagay sa park. Okay? Then, kung sakaling kailangan ninyong itulak or hilahin ang inyong sasakyan, kailangan nyo siyang ilagay sa neutral. Huwag nyong pipilitin na itulak or hilahin ang sasakyan na nasa park. So, yan lang naman yung mga rules ng isang automatic na kotse. Again, pag kayo ay mag-on at magpapatay ng automatic, siguraduhin ninyong nasa park at properly engage ang handbrake. At sa neutral, pag maglala-, ilalagay nyo sa neutral, siguraduhin nyo rin na naka-properly engage ang handbrake kasi may tendency umabante or umatras yan. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.